Si Tito Cesar po ay maglilipat po siya ng puno po ng bougainvillea para po ay lumaki po siya agad. At gumanda po ang puno po ng bougainvillea. Pupunta po kami ni Tito Cesar sa Batasan Matanda po. Magpapapedicure po siya ngayon araw. Presyo po ngayon ng bigas po. Nagdi-delivery truck po ng hardware po. Semento at hollow block. Nagkakalaykay po ng palay po ng motor. Nagbibilad po sila ng palay para po maikiskis po nila agad. Para po maging bigas po pagkatapos po ibilad sa araw. Nandito na po, papunta na po sa diretso daan po ng Batasan Matanda po. At dito na po tayo sa Batasan. Liliko po ng liliko po para po dito po diretso sa papuntang Batasan Matanda po. Welcome, Batasan Matanda. Sinaunang bahay po sa Batasan po. Oh.
Arwel! Nandiyan si Kay Bilin.
Andiyan po sa...
Asa mo napanood? Sasagutin nga sana kita, nauna mo ako. Buti, sinabi ko.
Hmm, kahit sino kilala niyo, basta...
May lahi rin yan.
Ah.
Bagay dyan, kahit doon sa poodle.
Oh, puro lalaki po yan.
Puro lalaki. Bogar! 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 No.
thirty-four.
Hmm. Nagbabalag din kasi yan. Sila magkaka...
Yung katarata po muna, bago po ipugita.
Oh, hindi pwede pagsabay. Kala ko mamaya. Liligo ka na.
Sa tag kamo po yun ah, sa Caldefonso.
Oh. Hindi naman pupunta ron. May nagpaputok kasi baril. Yung manugang nito kay Garning. Galang. Nagpakilala sa amin na taga N B I na raw siya. Doon nagtatrabaho. Yung pala, hindi. Si Drew, kilala mo yun, eh, Drew. Bayaw ni na kaano.
Sa kanila lang po, kulang pa. <laughs>
Pwede pala yung mga nagnganganga.
Hmm.
Ah, mabango na.
Shirt mo.
Pwede na, pwede na nang maglaro. Kasi so, hmm. Ah, kulang na lang beer dito. Si Caromel kaya hindi na nakapagpabarya.
Nakasado pala. <laughs>
Hindi na tinatago.
Pauwi na po kami sa Salapungan. Dadaan na po kami ulit sa Batasan at papuntang Salapungan po at makakauwi na rin po kami ulit sa bahay.
Si Tito Cesar po ngayong hapon po ay bibili po siya ng feeds po sa sentro. At may nakita po akong nagpukling po. Naghuhukay po ng lupa po sa bukid. Andito na po sa feed store po.
Okay.
Merienda po muna po kami ni Tito Cesar ng siomai.
Siomai price po.
Yung may ano yung
Rice po yung
ay, yung
Siomai po. Ilan po? Magkano po?
pagkakano yan?
twenty-four po.
Ayun, late eh. Hmm, hindi maanghang.
Hindi lang po lalagyan ng sili.
Ah, oo.
Kumbaga po, pagka po maanghang, may sili po siya.
Oo. Huwag lalagyan ng sili.
Parehas po.
Oo. Init ano?
Opo.
Hmm. Pwede kayo maupo ron?
Pwede naman po.
Pwede.
Sabihin ko po.
Iwan namin dinadala doon sa...
Wala yata si Richard. Romy.
Ala ko nasa bahay po.
Tama, forty.
Apa.
Kaya?
Eh, makikihupo raw na eh. Ah, sige. Ayan,
Nung binata ko, trabaho sa Maynila. <clears throat> Sa Manila Bay Hosiery Mills. Mini, mekaniko ako roon, mekaniko. Doon sa mga makina. Nung magretiro kami, umuwi na kami rito. Dito ako natuto mamalakol, magbukid, magtanim ng mga gulay. Ano ko yung ulan. Sobrang init eh, may dalang ulan. Yung gasol namin, pang emergency lang. Halimbawa, mag-iinit ka ng pangkape. Yun. Para mabilis. Hindi na ka nagagamit ng kahoy. Kasi sa kahoy, matagal kung gusto mo magkape. Ito, sandali lang. Sandali lang to. Pagka naggasol ka, sandali lang. Ito, masarap sa ano, halimbawa, nagluto ka ng kanin, masarap yung kanin. Kaysa gasol. Oh, naintindihan mo?
Okay.
Hmm. Kala ko hindi.